Tanay Parola sa Tanay Rizal. Nagpunta ako rito kahapon ng hapon. Tara, ating silipin. Halos taon na akong di nakapunta rito. Kaya ngayon, titignan natin ang mga pagbabago. Malinis pa rin siyang tignan. Puntahan pa rin ng mga tao. May mga food trip pa sa tabi-tabi. Tingin ko, turo-turo yan. Baka may pares rin. Tapos, siomay. Siguro ihaw-ihaw, kwek-kwek. Yan no, maraming tao. Pahingahan na rin nila. Gusto ko sanang bumili at tumuhog ng mga food trip nila. Pero saka na lamang kapag maluwag ang oras. May makapal na water lily sa tabi at talagang puntahan pa rin ito ng mga tao, lalo na ang mga taga-Tanay. Pero rito, sa bandang gitna, ay mapapansin natin nakakaunti na ang mga tao, lalo na papunta sa dulo. Marami ring bangka ang nakaparada rito, mga kawayan na ginagamit sa palaisdaan. Siguro yung mga bangka ngayon ay gamit nila sa pangingisda. Pero sayang rin han eh, kasi rati ito ay hindi ganto. Naaalala ko pa na ito ay sobrang ganda rati at talagang maraming taong namamasyal, lalo na rito sa dulo. Pero ngayon, ito na ay tsura niya. Ayan no, halos hindi na mapuntahan ang bandang dulo. Na rati pa nga, ito yung pinaka mas maraming tao. Maraming nakatambay, maraming nagpipicture-picture. Meron pa nga ritong restaurant, yung parang floating restaurant. Pero ngayon hindi na. Ayan na, parang yung dulo ay kinakain na ng tubig at hindi na mapuntahan.
Parang ano na tubig rito eh. Tumaas na. Hindi na mapuntahan yung dulo. Ayun. Tumaas na tubig. Tumataas na. <laughs> Tapos sana ay humupa pa. Sana ay magbago pa. Ayos rito lang mga kasikar. Uwi na ulit sa Lagundi. <laughs>